Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta sa ilog. At kami po ay maninima po ng hipon. At umulan ay sabi ni Bossing ay baka daw po may hipon ngayon. Tara guys, samahan niyo po kami. Manima. Dito po kami dumaan sa ulahan po ng baka. Kumusta na kaya ang atin ditong mga tanim? Ayan, nagtanggal na po si Bossing ng tsinelas. Ako po'y magtatanggal na rin ng tsinelas. Wow, may bunga na pala ang atin ditong papaya. Meron na tayong pang tinola. Pag lumalaki-laki iyan. Tagal ko pong hindi nakapunta dito sa part na ito. Simula nung meron kaming binabantayang fish pond, nandun po ako. Ito po yung kinakaritan po dati ni Bossing, nasasahan. Bilis ni Bossing maglakad. Naiwan na po ako. Ayan, at nandito na tayo sa sasahan. Marami po ditong bulaso. Kaya kapag ka umuulan ng malakas at bumabaha, ay lumalabas po dito ang mga bulaso. Yeah. Sira na po yung aming sapatos na pangputik. Dito naman po ay walang bubog. Kaya lang kailangan ay magdahan-dahan lang dahil minsan po ay masiit. Pero dito po ay walang bubog. Ayan po ang bunga ng sasa. At si Bossing nag-uumpisa na po na manima ng hipon. Ya, aba, napakalalim ng putik. Hanggang tuhod.
Marami din po ditong sihi.
Uwahi mo yung sa
Masarap po yung sihi na nakakapit po dito sa mga sasa.
alos mo yun na si
Tatanggalin po natin ito ah. Para po
Nariyan yung hipon. Masipitan.
makuha.
Pinatatago.
Ah, dito.
Oo.
Dito naman po yung malinis. Kahit lang po maputik. Wala naman po ditong mga basura na plastic. Ito nga po pala ay tubig alat.
Meron na.
Ang tubig po dito ay galing po sa dagat. Ganyan pong manima ng hipon. Si Bossing po ay may bayainan. Nandito po sa kanyang bayawang. Yung mga nahuhuli po ay inilalagay na rin po niya doon. Malalaki, Bossing, ang sipitan.
Lahukan, may maliit, may malaki.
Ang ganyan bagay pwede ring lutuing tinadtad.
Oo. Lahat.
Ha?
Lahat. Ng hipon. Kahit malaki.
Sabagay, tatadta rin naman, honey.
Iwahin mo yung pag yun na.
Okay. Okay po. Nag-iba na po ang kulay ng tubig at nakabukab.
Iwahin mo yun oh.
Oo. Nakabukab nung ako'y dumaan. Yan, at ito pong mga na dito ay...
Papakita mo ba ito?
Ha? Ano yan?
Papakita mo.
Wow, oo. Marami.
Hawakan mo ito. Ito ka maglipis. Hawakan mo ito.
Ah, sige. Kailangan lang tanggalin ang dahon sa daan. At ayan po ang huli ni Bossing. Naglulundagan ang mga hipon. Maramihan eh. Oh, dami. Makikidampot ako. Ay! Ay! Yung ganito po kaliliit ay masarap ukoy.
Meron pa dito.
May puno ng niyog dito, ah, bossing. Oh, ah. Baka malaglag na.
Na ano.
Kuha na siya. Gangon na.
Oh, wala.
Daan. Meron. Wow, dami.
Bro, hindi lang nakakibuti yan.
Ito pa yung mga hipong sipitan. Oo nga, marami nga.
Alam mo ay tahimik eh. Pag lumukso eh.
<laughs> Yung pag lumundag ay meron langan eh. Nasaan na pati? Meron kanina lumundag dito eh. Hindi ko na makita.
Baka lumukso na pababa.
Ito pong ano ay putik ito. Kaya ganito po ang kulay. Oh. Putik. Pero malinis naman po dito. Ito po ay natural na ano. Natural na putik. Wala naman po ditong mga nagtatapon ng basura. Oh, may niyog bossing. Oh, ah.
Ano mo yun eh. May dami ang ito eh.
Mahirap eh, ano yung iyong sima kapag kaganay ang makitid ang tubig. Uy, nahawak sa sasa.
Ba't masarap ay makakasipo.
Dito po ay may kawayan. Anong tawag sa ganitong kawayan, bossing?
Sabi mo yung matinik.
Ganito ang masarap labong. Yung matinik na kawayan. Diyan ka pa tumigil talaga, honey, sa tapat ng niyog. Bumanda ka na rito. Mamaya may nalaglag eh. Bossing.
Mababa lang eh.
Aba.
Dito tumagawa ng kanya. Paklang niyog. Anong sasak.
Yun pong dadaanan ni Bossing ay atin na pong lilinisan, hahawanin. Para pagdaan po ng kanyang sima, ay dire-diretso na.
Ay, ibang pa naman. Anak ng dala natin yan.
Maalis daw po ang hipon kapag ka ako'y dumadaan. Kaya si Bossing na po yung pauunahin po natin. Si Bossing na po yung pauunahin natin. At natatabugaw ko po yung mga hipon. Kaya wala pong mahuli si Bossing. Tamang-tama lang yung ganyang kaliliit na hipon. Pang tinadtad. Oh, ano yun? Oh, hipon. Mauhaws. Wala ka ring itakan, hindi tayo makakakuha ng buko.
Eh.
Ay! Ay! Bossing! Tabi mo sa malayo! Takot ako diyan. Sa malayo mo na. Malayo mo na. Ah! Naku, saan na nagpunta? Bossing!
Wala, nasa taas na.
Oo, parang dito lang din nagpunta.
Hindi. Hindi nakatago na eh.
<laughs> Makakatakot. May ahas po.
Tara. Puro layak. Oh, ba, yung laki. Ang ganda pagpapain hanin ng bubo. Pagka ganyan mahipon. Maraming mahuhuli.
Dami kimping maliliit.
Parang mas madami kang nakuha kahapon na hipon.
Bo, wala na rin yun. May di ako yung nakauna.
Parang saglit ka lang kahapon ay nakadami ka kaagad.
Ako pala dito lang nakabot.
Hanggang saan ka lang?
Dito lang.
Ah, tapos umahon ka na eh. Nanima po si Bossing dito kahapon. Sila po ni Milot ay nagpasipsip. Ay yung hipon po ay siya po nilang pamain. Ako po ay nakakapote at kanina po ay malakas ang ulan. Ay ako po ay nagsuot ng kapote. Sabi ko po ay baka mamaya umulan na naman ng malakas. Ay ako po ay parang ang boses ko po ay namamalat. Gawa ng kahapon po ay ako'y naulanan. Ay, ahas na naman! Bossing, itapon mo sa malayo. Oh. Sa malayo. Oh. Pasensya na po kayo. Talagang hindi ko mapigilan ang... <laughs> Ako may talagang takot sa ahas. Pag nakakakita ako ay talagang ako po'y parang napapalundag. Ako po'y naiwanan ni Bossing. Mabilis maglakad si Bossing. Patay hanggang doon lang sa may pagsampa. Talagang dito po'y maraming bunga ang sasa. Maraming niyog na naaanod. Talagang kapag mamumulot ka po dito ng niyog ay marami, oh, ah. Baya na uli ah.
Sa ibang lugar po ay napakamahal ng niyog.
Dito namin din
Kaya napaka-blessed namin dito sa aming lugar.
pinapabayaan lang.
O, ayan po ang mga niyog. Sa pangpang. Sayang at wala katandalang ano. Itak, di sinay kati nakapagbuko. O nauuhaw pa man din.
Nakala muna. Nakala muna.
Di yan nagtatago ang mga hipon.
Ay, gurami.
Marami.
Gurami.
Ano yun?
Guro, isda. Ganun na, gurami.
Ah, patingin nga. Para siyang tilapia. Marami po ditong sihing sasa. Ayan po.
Dito ka aakyat mamaya. Hindi ka tayo babalik. Meron.
Walang hipon.
Parang madalang naman eh.
May nakapanimana.
Ha? Ah, meron na.
May nanimana.
Kaya pala madalang na ang hipon na yan eh. Ay, pabalik na kita. Okay. Meron na daw po palang nanima. Kaya po, madalang na po yung hipon. Pabalik na po kami ni Bossing. So ito po ay kahit sino pwedeng manima dito. Kahit sino ay pwede pong manghuli dito. Ay naunahan na po tayo. Kaya kami po ay pauwi na ni Bossing. Pero may mga nahuli na rin naman po kaming hipon. At yun po ay lulutuin ko. Ang plano ko po ay tinadtad. Titingin po tayo kung meron po tayong makukuhang kalalawan para sa tinadtad na hipon. Dito po ay maraming hipon, alimango. Kapag ka nagpapain po kami dito ni Bossing.
Oh, dumaan. Oh, dito dumaan. Kaya pala naman wala na yung may nanimana.
Ah, ba't nakita mo?
Babot, may na.
Aahon na po kami ni Bossing. Magaan ka, hindi ka nalubog. <laughs> Hindi ka nalubog sa putik. Ako saan dadaan? Dito ah.
Bahala ko sa'yo.
Pantay ako.
At siya po ay aahon na. Siya po ay lulubog kahit po siya magaan.
Aba. <laughs> Ako dito mo pinadaan ay parang mas mataas dito. Maganda doon sa dinaanan. Tara. Dito na po kami ni Bossing dumaan. Sa sasahan. Ang labas po nito ay ulahan ng baka ni Bossing. Huwag mo kabilisan. Huwag naiiwanan.
Dito may bulaklak man dito, pero parang may bunga.
Samahan po ninyo kami ditong maglakad sa gubat. <laughs> Ba, marami na din iyan. Sasama ko yung kahapon mong huli. Pwede nang pang tinadtad. Ito po ang vlog natin ngayon, lakad-lakad. Pag may time.
Saka kukuha ng gumaan, nga pala.
Ito pong ating nilalakadan na hindi pantay. Ito po may paahon, may palusong, may madulas na daan, may madulas na lupa.
Pero may pako.
Ano iyon?
Pako.
Nasaan?
Basta na. Kaya, ba sa tapat mo?
Dito po sa daan ay may nakikita po akong pako. Kaya tayo po ay mamamakuna. Mangunguha na tayo.
Puno ko lapis dugo, hindi mo naman nakuha.
Libreng gulay, hindi ko nakita.
Hindi ko lahat.
Malapit na tayo, honey. Malapit na po kami sa ano, sa may labasan. Ay, katay mamakuna rin eh.
Ay, gumaan.
At nang madagdagan tong aking pako.
Mga ilang gumaan na kailangan mo.
Anong gagawin mo?
Gumaan, ilang kailangan.
Ah, kukuha ka na rin ng gumaan. Kukuha na rin po si Bossing ng gumaan.
Ilan?
Dalawa. May panungkit ka. Wow.
Pero nakapulot.
<laughs> May panungkit ka pala eh. Oh, lakihan eh.
Hindi ka ako.
Ako po ay mangunguha na muna ng pako. Tayo po ay nandito na sa labasan. Ayan, dito na po yung ulahan ng baka. At dito po tayo mamamako. Marami din po si Bossing nakuhang pako. Oh, hindi man pako yung isa.
Ah, hindi ba pako eh. Kala ko yung pako.
Ay, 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 Bossing. May nalaglag ka. Walang panali. Marami din po kaming nakuha na pako.
Hindi pa nakapagala doon ah.
Tara na.
Tara.
Ihula mo pa ba yung baka mo?
Hindi na.
Hindi na. Ay, tara. Ayan po, at kami po'y pauwi na. Meron na po kaming hipon, may gumaan, at may pako. May gulay na pako. Sa part 2 na lang po yung pagluluto at medyo mahaba na po itong aking vlog. So, thank you for watching po. Maraming maraming salamat po. <laughs> Parang yung bakay ma.
BRT.
Si Bossing po namitas na rin po ng okra.
Mau, dami. Meron din.
Patingin muna.
Um,
Ito po ang ay.
kakasira pa yung talong kahit ganun eh. Sarap lang yun. Mm.
Kami po ni Bossing ay nagmotor. At dito po sa palayan ay uha po ah. Malago na po ang palay.
Doon po yung aming bahay, sa tapat. Kaya lang ay kami po yung nagmotor. At mahamog po sa palayan. Ano, kaya natin yan? May dala pa katang sima. Teka, wait lang. Okay.